Ayan mga kabubuyog, magandang umaga. Pupuntahan natin ngayon ang launching gantry dito sa Santo Tomas, Pampanga. So, liparan natin. Ayan mga kabubuyog, kasalukuyan lumilipad na si Bubuyog. Shoutout nga pala kay Nanay Glo na pinayagan tayong magpalipad ng drone sa kanilang nasasakupan. Hehe. Salamat po ng marami, Nanay Glo.
Ayan mga kabubuyog, naliparan na natin ng launching gantry dito sa Santo Tomas, Pampanga. Nakakatawa kasi nung gumawi tayo doon, banda papuntang Apalit, nandun pala may Cantilever Bridge pala doon at malapit na siya magsundo. Napaabot natin si Bubuyog doon, as usual, small but terrible. <laughs> Napaabot natin, medyo kinakabahan ako <laughs> kasi nag-orange na siya. Pero goods naman, nakakita natin na na-curious ako eh, nung papunta pa lang doon, para kako may binubuong viaducts doon. So yun pala, yun yung Cantilever Bridge. Medyo may kahabaan kasi yung distansya. Siguro hindi niya nila tinayuan ng columns, ganyan. Tapos, naparating natin doon papuntang San Fernando naman. Ano naman siya, kompleto na yung viaducts. Nga lang doon papuntang way ng San Fernando, eh wala pa. Yun ang aabangan natin kung ano magiging update sa mga susunod. So eto, palabas na tayo ng MacArthur Highway mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama sa lipad, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, baka naman. Huwag kakalimutang pindutin ang subscribe button, mag-like, mag-comment, pati na rin ang notification bell para ma-notify kayo na merong mga bagong lipad si Bubuyog. Andito na tayo sa MacArthur Highway. Pauwi na. Thank you, thank you mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.